Mga amigo, mga amiga, wala damha, nakalaag ang lola nyo. Wala nakapulbos, wala tanan. O, di ba? Oh. Mo na ni, laag. O, tora, to ay senior, o. Tora. Sige. Tara, let's, mga amigo.
Sa inyo?
Ay, nagtrabaho.
Na, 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 na. Wow, kanay.
Ay, patunga.
Na, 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 na.
Bukol lang
Wow, beach. Oh, di ba nice ang among dalan?
Tulay na yun, lagi subay na yun.
Wala, usa una atong banin mo diri.
Ah, nang ilahang balay, unahan pa jud sa sentro.
Wala eh. Before sentro.
Aray ko mamang tabang. Pa, diri mi naabot.
Tungas na, tungas
I love Leon Postigo. Oh, diha mi naabot.
Kaya sila kabasalan.
Grabe ang among laag. Layo ang naabtan. Mga amigo, mga amiga. Oh, naa na mi diri. Unsa na yung mga manggahan naman ni.
Nindot sa dalan, patungas mo siya dito.
Lagi, wa ko kuha na to.
Nabaw siyang hiyak guro na.
<laughs> Oo, Jud.
Hadlok siya di kaangat.
Na, oh, di ba? Ah, og si Indang to dito, ingon gito siya di ni kaangas ning kuana ni. Ha. Dat kay ang views. Ah, di ba? Ah, Kabuntod man.
Balay ra man na di.
Asa naman mong giadto?
Buntod kayo.
Ano yung kamantay?
Oh, tabios unsaon pagharbis.
Anong gani niya? Ano sa problema?
Hala. Oh, mana oy. Awa. Oh, naa mi ron diri, mga amigo, mga amiga. Naabot mi diri. Oh, mao ni ang mag-live selling. Naabot diri. Naa mi diri ron.
Sa na si Mag live selling de
Di ba? Ah.
Maginani raman ko mag-crepe siling. Lagways ilis. Oh. Di ba? Oh. Oh, kanindot sa ilang view. Panaog na mi diri oh.
Bailaki mo.
Panaog na mi.
Gikan sa inyo ah. Ito gikan sa inyo ah. Oh. Uy.
Kay mga turang mga
Wa ko na trabaho na.
Kay wa man wala gisla isda na kay.
Wala.
Birthday na na.
Magayto kong gi <laughs> nufislit. Aroy. Oh, morning vlogger nga.
Real vlogger.
<laughs> O di ba nindot kayo ang panahon no sa kahaponon? Ah. Nanindot jud siya kayo. Hapon na, wala na ang sunset.
Ligo na urot ang adlaw sa ilang laag.
Oh, igo jud na urot ang laag. Oh, tanawa, wala na oh, wala na ang sunset. Sunset nila. Nakalaag, oh, di ba haggard kay ang face? Dahil lang basta kay nakalaag. Oh, nahapnan na lang nilaag. So, mao na mga my loves. Laag pa more. Para mawala ang stress. Oh, unsa kini dire? Oh. Oh, unsa naman dire ita?
Bali.
A few inches later.
Oh, naabot na ko sa balay, mga amigo, mga amiga, gikan sa among laag ug karon ni ana ta sa balay. And then, oh, ana ta diri sa atong birthday girl. Para busy ang atong birthday girl, nara. Andaon sa iyaha. Medyo, oh. Uy, tigulang na siguro na, Jing. Ah, limpyo jud ay kay Jing. Indot jud ay ta kayo ko anon, Jing. Tinibukon. No? Ha? Nga, tinibukon na to? Ano malit eh, kag ginana? Kano saan ka na malit? Ano malit eh ka? Okay, naanda di ay siya yung mga kuan. Ah. Ang ano man nina ay nani? Unsa pod ni Jing? Ah, Bibi, ikaw daw magluto.
Oy! Si mama na yung luto. Di ay.
Ano ako may luto ni ani? Ikaw man magluto.
Ay, picture picture dia. Bukan magag.
Oh, dia pizza karon.
Okay, mga amigo, mga amiga, mao na ang birthday karon sa mao ka na ang birthday. Mao na ang handa ron sa among birthday celebrant. O, di ba? O, di ba, di ba? Oh, so mag-blow the candle siya sa iyang cake na super ka black. Kay mahilig kasi siya ng black. Oh, that's why na black ang iyang cake. Sige, you off the electric kuan, electric fan, and then oh, mag-blow the candle siya.
Wala ko kada.
Sige. Happy birthday to you and make a wish. Okay, you make a wish and then blow the candle. Kay parang nasunog na ang card. Hawa, nasunog na ang card. Okay. Oh, di ba? Nakita na ang mga kakalatan sa bahay.
Ito man na nga.
Oh, sige. Sige, blow the candle. Okay, happy birthday! God bless you more and more birthdays to come. Na ang mga guest of honor ni Jingjing. Pag-hi mo sa vlog. Okay, pag-subscribe mo ha sa akong YouTube channel. Huy, unsa man murag na kondisyon. <laughs> Then i-follow ang Facebook page. <laughs> Okay. Good morning, mga amigo, mga amiga. Okay. O di ba, mga amigo, mga amiga, fresh na ang lola niyo. So, nahuman jud ang birthday kagabi nga naamo jung naluto ang iyahang gihanda nga lutuon sa iyang birthday. So bisa naglaag mi, naabot mi, then nakaya pa jung naluto to siya. So nahuman jud, mga amigo, mga amiga, og super enjoy, super busog ang mga lola nyo. <laughs> Oo. So gitapok-tapokan na mo to kato nga gamay nga handa. So enjoy ang tanan. So thank you for watching, mga amigo, mga amiga. I hope nga ma-enjoy mo sa mubo na mo nga kuan mubo na mo nga video sa birthday celebration og sa akong laag dito sa Leon Postigos. Thank you and bye-bye. Don't forget to like, share sa atong video, mga malabs. Bye. Bye, bye, bye.